Magandang umaga, kapatid. Habang sumisikat ang araw na ito, dala mo ba ang bigat ng kahapon? May mga pangarap bang nabigo? May mga planong hindi natuloy? O sugat na dala mo pa rin hanggang ngayon? Sa panalangin na ito, inaanyayahan kitang ilapit sa Diyos ang lahat ng iyon. Dahil sa Kanya, walang kabiguan na hindi kayang gawing tagumpay at walang sugat na hindi kayang pagalingin. Halina't magbuklod tayo ng puso at sabay-sabay nating ilagak ang ating kabiguan sa Diyos na nagmamahal at hindi bumibitaw. Manalangin tayo. Amang banal at makapangyarihan sa lahat, sa umagang ito kami ay lumalapit sa iyo ng may kababaang loob. Maraming bagay ang nagdaan kahapon, may mga pangarap na hindi natupad, mga pagsubok na bumigat sa aming dibdib, at mga pagkakamaling hindi namin nais ngunit aming nagawa. Panginoon, dala namin ngayon ang lahat ng aming kabiguan, ang mga oras na kami nabigo sa aming sarili, sa ibang tao at maging sa iyo. Inilalagak namin ang lahat ng ito sa paanan ng iyong trono. Sapagkat batid namin, O Diyos, na ang iyong mga kamay ay hindi nagkukulang, ito ang iyong pag-ibig ay higit pa sa aming pag-unawa. Patawarin mo kami sa mga sandaling nawalan kami ng pag-asa. Sa mga pagkakataong kami nagreklamo sa halip na magpasalamat, sa mga oras na pinili naming sumuko imbes na magtiwala sa iyo. Hugasan mo ang aming puso at palitan ang aming kabiguan ng lakas na nagmumula sa iyo. Salamat, Panginoon, sapagkat kahit kami nadapa, Ikaw ang bumabangon sa amin. Kahit kami umiiyak, Ikaw ang nagpupunas ng aming luha. At kahit pakiramdam namin ay tapos na ang lahat, sa iyo nagsisimula ang bagong pag-asa. Ngayong umaga, binibigay namin ang aming mga pangarap sa iyo. Turuan mo kaming maghintay sa iyong tamang oras. Turuan mo kaming magpatuloy kahit mahirap. At turuan mo kaming manampalataya na sa bawat kabiguan may nakatagong biyaya na naghihintay. Panginoon, Ikaw ang aming lakas, Ikaw ang aming pag-asa, at Ikaw ang aming Diyos na hindi nagpapabaya. Pinupuri ka namin at dinadakila. Amang makapangyarihan sa lahat, sa pagsapit ng umagang ito, muling nagising ang aming diwa at muling bumukas ang aming mga mata upang makita ang liwanag na iyong ipinagkakaloob. Subalit, Ama, dala pa rin ng aming puso ang mga alaala ng aming mga kabiguan, ang mga pangarap na hindi natupad, ang mga pagkakamaling nagdulot ng sakit, at ang mga pagkatalong bumigat sa aming loob. Panginoon, sa iyong harapan ngayon, ibinubuhos namin ang lahat ng ito. Ang bawat sugat na hindi pa humihilom, ang bawat bigat na ayaw bumitaw, at ang bawat takot na nagkukubli sa aming puso.
Lahat ng ito'y inilalagak namin sa iyong mga kamay, sapagkat alam naming sa iyo lamang namin matatagpuan ang tunay na kagalingan at kapayapaan. Patawarin mo kami, Ama, kung sa mga sandaling kami nabigo, kami nawalan din ng tiwala sa iyo. Patawarin mo kami kung hinayaan naming sakupin ng takot at pagdududa ang aming kalooban. Linisin mo ang aming puso at ibalik ang pag-asang tanging sa iyo nagmumula. Salamat sapagkat sa bawat kabiguan may itinatanim kang aral. Sa bawat pagkatalo may nakahandang tagumpay. Sa bawat sugat may kagalingang ipinapangako. Turuan mo kaming magpatawad sa aming sarili at sa iba. Turuan mo kaming maghintay ng may pananampalataya sapagkat alam naming ang plano mo ay mas mataas kaysa sa aming naiisip. Ngayong araw na ito, itinataas namin sa iyo ang aming mga pangarap, ang aming pamilya, at ang bawat hakbang na aming tatahakin. Palitan mo ang aming panghihina ng lakas, ang aming takot ng katapangan, at ang aming mga luha ng galak na mula sa iyo. Ama, ikaw ang aming sandigan, ikaw ang aming pag-asa, at ikaw ang Diyos na kailanman ay hindi nagkukulang. Sa iyo namin ibinibigay ang lahat, ang aming kabiguan, ang aming kinabukasan, at ang aming buong puso. Amang banal at makapangyarihan, sa unang liwanag ng araw na ito, muli kaming lumalapit sa iyo. Maraming bagay ang dumaan sa aming buhay, mga pangarap na tila nabigo, mga planong hindi natuloy, mga pagkakamaling aming pinagsisisihan, at mga sugat ng kahapon na dala-dala pa rin namin hanggang ngayon. Panginoon, sa iyong harapan ngayong umaga, wala kaming itinatago. Buo naming isinusuko sa iyo ang aming puso, ang aming kabiguan, at ang aming buong pagkatao. Diyos, batid mo ang lahat ng aming pinagdaanan, ang mga gabi ng pagtangis na walang nakaririnig, ang mga pangakong nabali, at ang mga oras na tila walang pag-asa. Ngunit ngayong umaga, ipinapaalala mo sa amin na ang kabiguan ay hindi wakas, sapagkat sa iyo may panibagong simula, sa iyo may muling pagbangon, at sa iyo may biyayang hindi nauubos. Turuan mo kami, Panginoon, na huwag tumingin sa aming pagkatalo kundi sa iyong mga pangako. Turuan mo kaming tanggapin na ang kabiguan ay bahagi ng aming paghubog. At sa bawat sugat at pagkadapa, naway makita namin ang iyong kamay na nagbabangon at humahawak sa amin. Ama, pawiin mo ang takot na pumipigil sa aming umusad. Palitan mo ang sakit ng pag-asa at ang pagdududa ng pananampalataya. Ipaalala mo na ang iyong mga plano ay higit pa sa aming mga inaasahan at ang iyong oras ay laging perpekto.
Panginoon, sa umagang ito, iniaalay namin ang bawat pangarap na minsang nabigo. Inilalagak namin ang aming kinabukasan sa iyong mga kamay. Kami umaasa na sa iyong kabutihan, ang bawat kabiguan ay magiging daan patungo sa mas dakilang biyaya na iyong inihahanda. Salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig na hindi bumibitaw, kahit kami ay bumitaw. Salamat sa iyong awa na laging bago tuwing umaga. Salamat sapagkat kahit kami nabigo, hindi mo kami sinusukuan. Ngayong araw na ito, patnubayan mo ang bawat hakbang namin. Gabayan mo ang aming isip, linisin mo ang aming puso, at pagpalain mo ang aming gawain. At sa bawat sandali na kami mapapagod, nawa'y maalala namin sa iyo namin ilalagak ang lahat ng aming kabiguan, sapagkat Ikaw ang Diyos na nagbabago ng lahat ng bagay para sa aming ikabubuti. Ito ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin, and mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.